Wala pa rin talaga guys. Ayaw daw nila itong ano, uod. Gusto daw nila yung tinapay, sabi ng mga matatanda. Dapat daw yung tinapay. Ang ganda kaya nung tingnan nyo guys, yun oh, may formation sila. Pero pag binigyan mo ng pagkain, umaalis sila. So it meant to say, kailangan daw is tinapay. So ayun, nilayasan ako. Ayun, nandun sila oh. Yung nagbibilog-bilog doon. So ito ngayon ang weather dito sa Sai Kung. Tingnan niyo kung paano sila maglinis ng boat, ng yate guys. Ayun. Pinapalinis nila. Nakikita niyo yun? Lilinis nilang boat na malaki. Ayan. Ganyan sila maglinis. Iaano nila yung mga ihi. Dinidiskarga nila yung mga ihi, yung tubig na pinagpaliguan. Ayan. So, ayan guys. Sobrang dilim ngayon dito. Actually, umaambon. O, ganun o. Tingnan nyo. Ganun sila maglinis ng boat. Grabe o. Mahal yan guys. Mahal ang pagpapalinis. Ito, bagong linis. one four two four seven three. Ayan. Bagong linis yan. Ang puti. Ayan. Mostly ang mga karamihan ng may-ari niyan ay mga puti guys. Ayan. Ayan yung mga nag-fishing. Ayan. Dito lang ako guys sa may bungad. At pupunta rin ako doon mamaya. Ayan. Ay, sobrang lamig. Dapat may upuan ako. Doon ako uupo guys. Ayan, mga maraming pupunta dyan sa The Pier, kumakain. Ayan ang The Pier guys. The Pier ng Pak Sha Wan. So yun, doon may mga building din. Ayan. Pupunta lang yung mga yan ay mamamasyal lang dito. Ayan. Doon sa kabilang doon, na akyat na rin namin yung bundok na yan. Sa kabila niyan ay maraming Videohan din. Ayan, Pak Sha Wan Street. Ayan, Pak Sha Wan Street. So, ayun, punta tayo doon sa maraming nagfi-fishing doon. Baka sakali. Dito talagang ayaw nila. Uy, nawala na yung aking, ayan. Ayan, ang dami kong fishing rod guys. So, ayan oh. Ay, hindi pala fishing rod, yung ordinary lang. Ayan, isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan, pero walang nahuhuli. Ay, ano ba yan? Sige, punta tayo. Punta tayo doon. Parking. Punta tayo doon guys. Baka sakaling meron. Yung mga yan, oh, naglilinis. So, dito tayo sa may upuan dito para tingnan natin kung ay, nag, naglilinis naman sila dyan guys. Ayan o, maambon-ambon. Ayan. So, tingnan natin dito para marami siya. Ay, hindi. Ay, hindi. Punta tayo dito. Yun, andun tayo. Makigulo tayo doon. Umuulan. Makigulo tayo dito. Kung meron. Ayan o, oh, maraming na ano dito. Tingnan natin kung may nakukuha sila. Nakakatakot kasing dalhin yung fishing rod ng alaga ko at yun naman is kailangan eksperto ka. Ah, dito tayo. Dito dito. Tayo. See. Ayaw, ayaw. Ayaw, ayaw, ayaw. Ayaw. Wow! Ay, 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 ay.
Wow. Salay. Ayan oh. May nakuha siya. Malaki oh. Anong klase? Mm. Tignan nyo guys, oh, may nahuli sila. <laughs>
嗰個船嗰度啊，係嘛？喺船嗰邊啊？唔係啊，
Ayan oh, tinatang tinatanggal na nila yung ano. Ayan. Ayan. Yeah. Ayan oh, nakahuli din siya guys. Ayan oh. Mga papayat na isda. Ayan. Wow. Ayan oh. Ayun, nahuli niya guys. Oh. Nakahuli rin siya ng isa. Ano ito?
真係喺出邊咬喎，到你唔信啊？
咪就喺
係咯，佢唔埋嚟喎。
Talagang malalaki oh.
啱我哋係咁掟咯，你幫我引佢埋嚟咯。我頭先咪我我頭先係個女人係咁掟啱聲就我我我我喺度叫，一路掟一路引埋嚟。我靠！真係唉，你幫我引去邊度食？
Ang lalaki ng ano nila, fishing rod guys. Dapat fishing rod talaga.
食飯啊！
食飯先啦。
Tiyaga lang talaga ang pag-fishing guys. Kasi itong mga to nagbabaon eh. Tingnan nyo may mga trolleys, bags. Talagang ang hahaba ng fishing rod nila. So ayan guys, uwi na lang ako. Ayaw nila sa akin.
幾多條啊？
Ay, sa pa Tingnan nyo guys, so ayan, huli nila tatlo.
你話
Mahaba.
哦，嗰追嗰個咩網紅啊嘛，
Parang salmon siya. Salmon.
啊黐線，為咗搭為咗搭飛機船，
So ayan guys, uwi na ako.
碌計㗎。
Ayan kasi ang fishing rod nila guys.
哦，係啊，
Uy!
香港又係。
Maliliit na ano pala ang nilalagay nila. Ayan oh. Yung maliliit na galunggong ang nilalagay nila guys. Ang lalaki kasi kanilang ano, hook. So ayan guys, ako'y nilalamig na, alis na ako. So this is for today. Yay! Mm. Swerte tong matanda na to oh. Pang apat na niya. Ayan, pang apat na niya guys.
呢度個雞腳。
Yeah. Thank you. Oh, still moving. Thank you. Apat na sila guys. Ang lalaki. Four pieces. Ayan. Rest. Ay! Lumabas yung ano niya. <laughs> Lumabas. Buti na lang hindi na ano. Lumabas oh. Buti na lang hindi umano sa dagat ulit.
搞翻咗。
So, ganito dapat guys yung mga fishing rod. Ayan. Iniiwan lang nila. Tsaka yung mga pang ano nila is, pangpakain nila ng isda is mga shrimp. Ayan na maliliit. Tapos dilis. So, ayan guys, hindi na ako nakatiis dahil ang lamig. At umuulan. Tingnan nyo naman. Sobrang dilim. So, this is for today guys. And bye-bye. Bye-bye guys. Hindi ako makatiis ang lamig. So, kailangan umuwi na ako guys. Bye, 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 bye. Mwah. Ay.